Kamusta? Ay may ko vlog. Ito ay naglalaro na naman ako ng M L. Pero bago niyan, tingin muna tayo sa ating minamahal. Yan. Ito nga mga ka-M L Vlog, ako ay nagtataka. Akala ko si Xavier ang aking gamit. Meron hindi pala. Ngunit si Aamon pala. Ito nga mga tropa, ako ay nag... Nagpupus po ako mga tropa. Andito naman po si Silvana. Ang aking kalaban ng Silvana. Medyo pipitik-pitikin ko lang muna siya. At ako ay babalik muna ulit sa may tore. Sa tore po namin mga tropa.
Even the most glorious family could have a dark side.
Ayan po mga tropa, tingnan nyo naman. Kinukuha niya yung, yung crab. Pero hindi ko hayaan siya kumuha niya eh, crab. Pupus muna nga ako ng konti, ngunit pinuntahan po ako ni Silvana.
Woe, I'm
Ayan po, sinekot skill po ako ni Silvana. Medyo napa huli, huli ako ron. Ayan po, tinulungan po yung mga kakampi ko sa may Turtles. Alam mo po, lumakas siya. Po, nakipagbakbakan na po kami dito. Patay ka, Bal. Ay, este, hindi pala si Bal po pala yan. Si, sino yun? Si
Out of evil deeds comes a greater good.
Baler po pala, si Baler. Sorry po, sorry. Ayan po, inaanting ko si Baler. Baka sakali matsambahan ko. Pero muna punta na rin po ako talaga ng gitna. Punta po ako ng dulo.
Sentiment will only be as a powerful shadow.
Ayan po, inaatake na naman po ako si Melissa. Melissa, inatake ng stealth skill. Ngunit umepal si Silvana. Lintik ang Silvana ka, epal ka. Hello mga tropa, bumalik ako sa tore at ako ay nag-red muna. Baka sakali madagdagan ng mga aking items. Ayan po mga tropa, binabagbag ko. Napatay ko na po ang red. Red sa bab. Ayan po, lulusubin po namin ang aming kalaban. Siyempre, tutulungan niyo yung kakampi niyo pag nakita niyo yung mga tropa. Ayan po. Ayan po si Laila, inatake, patay. Napatay po si Laila, ngunit napatay po ako ni, ni Silvana po. Ayan po mga tropa. Balik ulit ako sa aking base. Ngunit punta ako ulit sa likod. Siyempre, alam niyo na gagawin niyo dito para mag-push. Hindi ko kayo nag-push. Wala, talo kayo. Mapapagsabihan ko kayo ng bobo ng inyong kakampi. Ayan po, nagpunta po kami dito sa gitna. Bala ko sana atakin, atakin si Baler, ngunit di ko na inatake. Nakaalis na siya kasi. Ay po, inatake ko po si Elmus. Ngunit napatay ko si Elmus. Ayun po, nasa gitna na po ako mga kaibigan. Matitibay po kami mga team boy po namin. Ngunit ito, titirahin ko muna ang aking ano, ang repolyo. Ayun po, natira ko na ang repolyo. Inatake ng aking kaibigan. Inatake ko rin po siya, kaya ako nakapatay kay Silvana po.
Ayan po, tinulungan, tinulungan ko sana yung kakampi ko kumuha ng blue. Pero pinagbigyan ko na, kukuhanin ko sana. Ayan po, inatake ko si Melissa. Inatake si Melissa. Napatay ko si Melissa. Kami po ay napatras. Napatras po kami. At napatras na bakla. Ngunit tinulungan ko ang aking kakampi. Ngunit di po alam. Tatlo pala sila. Ang sabi ko, aw. Apo, nga aking vlog. Tinitira ni Lord. Nagbabasakala ko para mapatay ko yung Lord para mapasami. Ngunit ako ay napatay ng aking kalaban, mga tropa. Doon ang ako nagkamali kasi tanga-tanga ko. Ayan po mga Lord, pinag-initan po namin Lord, saan namin pinatay. At ako ay lumusob. Matapatay naman din po ako. Pangalawang patay, hindi pala pangalawa. Isang patay lang pala sa aking kalaban, ngunit ako ay napatay ni Valir, mga tropa. Gaano ko baksik. Tingnan mo niyo po mga tropa, seven. seven kill ko. four ang patay sa akin, six assist ko. Ayan po, binabagbag naman po na namin ang Lord dahil nakuha na naman nila ang Lord ang aming kalaban. Pag nagpunta ako sa mga gawing gilid, sa, sa mid, ayan po, mga tropa. Siyempre, tutulungan ko na aking kakamay kahit papaano para makapatay din ako. Ayan po, napatay ko nga po si Melissa. Melissa, napatay ko.
Titans are always true to their word.
Nagpunta naman po ako sa dulo. Sa dulo, siyempre, alam niyo na gagawin niyo dito. Kayo ay magbaba. Ay, este, hindi pala magbaba. Magpupus po pala. Eh po, inatake ko nga po yan. Naman ako napatay. Patay si Hayabusa. Ngunit ako ay napatay naman ni Bal. Ay ni Bal, este, hindi po pala Bal. Baler po pala. Ay po mga tropa, nagpunta naman po ako dito. Ah. Ngunit ay na, pupus nang ng mga kalaban ng aming tore. Nababasag na po ang aming tore, hindi po namin at nakikita. Ang alam po lang kasi namin, kumil lang kumil.
People regard me.
Lagi nyo tatandaan mga tropa, hindi kailangan laging kumikil. Kailangan may utak din.
I have no
Kung wala kang utak, hindi ka tao. Ayan po mga tropa, nagbabagbaga na po dito sa gitna, ngunit ako nakapatay ng kalaban.
battle.
Ngunit eto na nga mga tropa, medyo pigado na nga kami rito, ngunit hindi na namin talaga kaya. Hirap na hirap na kami rito. Pumasok po si Hayabusa, ngunit patay, eh, patay siya. Kala niya makakatakas siya sa akin. Ayan po mga tropa, pinupush ko po yan. Muli talaga, no choice na po talaga. Hindi na po talaga namin kaya to. Dito nga po mga tropa, naubos kami. Ayan po mga tropa, talo na po kami doon. Pero kahit na mga tropa, gold pa naman ako. Tingnan mo yung mga tropa, eleven kills. Kaya lang, na-ended thirty assists. Paano mga kayo mag-vlog? Hanggang dito na lang ako.